Ang isang matahimik na panlabas na shot ay nagpapakita ng kahanga-hanga na arkitektura ng Luang Province na gusali ng gobyerno sa ilalim ng isang malinaw na kalangitan. Ang isang kamay ay naglalagay ng isang maliit na tide bag na naglalaman ng kumikinang na gininto ang barya sa isang kahoy na surface na may isang natatangi na sound effect. Binati ng isang opisyal ng gobyerno si Yanet, nagpapahayag ng karangalan sa pagpupulong sa sikat na Chivalous Dragon, isang titulo na nag-iiwan kay Yanet na malinaw na nalilito. Lihim na nagtatanong si Yano sa pinagmulan ng katawa-tawa na pangalan na Chivalous Dragon habang panlabas na sumasagot na may isang simple, medyo awkward, "Ah, sigurado." Nagtatanong si Yanet tungkol sa gantimpala para sa Fist Palm Twin Demons, na kinumpirma ng opisyal na humigit kumulang isang gold niyang. Kinakalkula ni Yanet ang malaking halaga ng isang gold niyang, nakatumbas ng 100 silver niyangs, tanda na ang buwanang gastos ng isang karaniwang tao ay isang silver niyang. Kinukumpirma niya na tinupad ni Yun Tayo ang kanyang pangako at isinasaalang-alang ang kanyang susunod na destinasyon. Ang eksena ay lumipat sa labas ng Luyang Province na gusali ng gobyerno sa gabi na may mainit na ilaw na nag-aaninag mula sa mga bintana nito. Ang isang kamay ay naglalagay ng isang parihaba na kahoy na charm o tablet na may masalimuot na itim na marka sa isang surface na sinamahan ng isang malutong na tack sound effect. Nagre-reflect si Yanet sa kanyang reincarnation, tanda ang kanyang pagtataka na ang mundong ito ay naiiba mula sa sinaunang Ming Dynasty setting sa mga kwento ng Wuxia at mukhang mas develop. Si Yanet, habang naghuhubad, ay nagpapatuloy sa kanyang mga pag-iisip, nag-o-observe na hindi niya kailanman narinig ang Jung Kingdom, at na ang mundong ito ay mas developed at sibilisado kaysa sa una niyang inaasahan. Ang isang close-up ay nagpapakita ng isang kamay na nagbubukas ng isang gripo ng tubig na may malinaw na tubig na tumalsik na may isang buhay na sound effect. Si Yanet ay kontento na nagre-relax sa isang bathtub, sumisigaw, cattle, at nagdeklara na, "Ito ang eksakto na hinahanap ko." Nag-o-observe si Yanet sa isang figure na nagsasagawa ng isang teknik na may mga charms at mahika, tanda na ang mundo ay nakakaramdam ng mas fantasy kaysa Wuxia, at inaasahan na matuto pa habang naglalakbay siya. Ang isang wide shot ay nagpapakita sa labas ng gusali sa gabi, nagliwanag ng malambot na panloob na ilaw, na lumilikha ng isang mapayapa na kapaligiran. Si Yanet ay nakahiga sa kama, mukhang nilalagnat at gumagawa ng masakit na gumugulong na mga tunog na may isang linya ng laway na tumutulo mula sa kanyang bibig. Si Yun Tao ay ipinapakita na nakaupo sa tabi ng kama ni Yangkat na nakahiga na may sakit sa kama na nagpapahiwatig ng pag-aalala. Ang isang close-up ay nagbubunyag ng nag-aalala na mga mata ni Yun Tae-ho na sumisilip mula sa ilalim ng kanyang maskara at hood na nagpapahiwatig ng malalim na pag-aalala para sa kondisyon ni Yink.
Si Yanet ay balisa sa kanyang pagtulog, gumagawa ng malambot na ungol na mga tunog habang mukhang masama pa rin sa ilalim ng kanyang mga kumot. Si Yun Taeho ay nakikita sa sahig na aktibong naghahanap sa nakakalat na mga pag-aari ni Yuan Hut, na nagpapahiwatig na naghahanap siya ng isang bagay na tiyak. Si Yun Taejo, nakamaskara pa rin, ay nagpapahayag ng pagkadismaya, nagtataka kung saan ito nakatago at nagtitiyak na tiyak na nandito ito habang naghahanap siya. Si Yanet ay biglang umupo, hinarap ang nagulat na On Taeho na may isang mahigpit na babala. Hindi ka dapat nagnanakaw. Si Yun Taeho ay hindi inaasahang sumugod kay Yun Fu na may isang espada, sinusubukan ng isang surprise attack. Ngunit si Yun Fu ay mahusay na hinarangan ang kanyang mabilis na hiwa, na nagdudulot kay Yun Taeho na sumigaw, "Ku!" Sa sakit, si Yun Taeho ay ipinapakita na bumabagsak pa atras, malakas na tinamaan ni Yanet, na mukhang na-incapacitate siya sa isang mabilis na galaw. Ang isang close-up ay nagbubunyag ng nagulat na mukha ni Taeho habang napagtanto niya lihim, "Shit, hinarangan niya ang aking mga acupoints, at hindi niya magagalaw ang kanyang katawan," sumisigaw, "Hindi ko maigalaw ang aking katawan." Si Yanet ay nakatayo sa ibabaw ng na-incapacitate at kalmadong nagtanong sa kanya, "Kaya, nahanap mo ba ang hinahanap mo?" Inihayag ni Yanet ang kanyang kamalayan sa mga intensyon ni Yaho, na nagsasaad, "Paano pa? Alam ko na ito mula sa sandaling naglagay ka ng isang tracking scent sa akin nang hinawakan mo ang aking mga kamay ngayon lang. At idagdag, dapat nagkakamali ka tungkol sa akin na ako ang disciple ng Phantom Armored Tyrant King, din." Si Yun Taeho, mukhang natigilan at malawak ang mata, nagtatanong kay Yanet, nagtatanong, "Nagkakamali ako?" At pagkatapos ay hinamon siya, "Hindi ba ikaw ang disciple ng Phantom Armor Tyrant King?" Si Yanet ay malinaw na itinanggi ang pagiging disciple at sinabi kay Aayo at Teho, "Kalimutan mo na iyan." Pagkatapos ay tinitiyak niya, "Ngayon na nahuli kita sa aksyon, ang buhay mo ay pag-aari ko." Nag-aalok ng isang pagpipilian, gusto mo bang mamatay sa aking mga kamay, o sasabihin mo sa akin kung sino ka talaga? Nagbiro si Yun Taeho sa banta ni Yanet, kumpiyansang nagtatanong, "Pat, ikaw, ang Chivalrous Dragon, ay sasaktan ako. Sa tingin mo matatakot ako doon?" Ang mga mata ni Yanet ay nagliwanag ng nakakatakot habang nagsasaad siya, "Mukhang hindi mo pa rin naiintindihan ang sitwasyon mo," at binyantaan si Yoniho. "Sa tingin mo hindi ako capable ng torture?" Ngumiti si Yanet ng masama, sinasabi kay Teho, "Binibigyan kita ng isang pagkakataon ngayon," at nakakakilabot na binalaan siya tungkol sa kung ano ang mangyayari.
Kung magsisimula akong mag-torture sa iyo, ikaw ay huhubarin ng hubad at pagkatapos ay yuyukurin at pupunitan ang damit mo. Si Yanjo ay natakot, umiiyak, hik, at nagmamakaawa, kukunin ko ang maskara ko. Si Yanet na may isang demonyo ng ngiti ay sinabi kay Yanjo na magtiis. Siguraduhin na magtiyaga ka upang lubusan kong ma-enjoy ito. Si Onteho, ngayon ay desperado, nagmamakaawa. Hindi ba ikaw ang Chivalrous Dragon ng Orthodox Sects? Paano mo magagawa ang ganoong mga bagay? Tinalikuran ni Yanet ang Chivalrous Dragon title bilang mga maling chismis lang, nag-aangkin na tina-target lang niya ang mga kontrabida. Habang nakasuot pa rin ng isang nakakatakot na ekspresyon, pinataas ni Yanet ang kanyang banta, nagpapahayag, sige, kukuha ako ng gunting para sa kadahilanang magtago ng sekreto mo. Na nagdudulot kay Taihaho na maglabas ng isang iyak. Labis sa takot, si Yin Teho ay sa wakas ay sumuko, nagmamakaawa kay Yonai. Gagawin ko ang sinasabi mo, kaya huwag mo akong torturin. Lihim na nasisiyahan si Yanet sa kanyang tagumpay, nakangiti ng malawak at iniisip, nangyayari ito ayon sa plano. Si Yanet ay umabot upang tanggalin ang maskara ni Yun Teho, nagsasaad, tatanggalin ko muna ang maskara mo. Hindi ko makita ang ekspresyon mo kung suot mo ito. Nagprotesta si Yunayo, ano? Sandali, sandali. Isang mabilis, matalim na paggalaw ang inilarawan na may isang streak of motion at isang JWAK sound effect na nagpapahiwatig ng isang bagay na mabilis na pinutol o itinapon. Natuklasan ni Yano ang isang itinapon na disguise at nagpahayag ng pagkabigla. Eh ano? Habang napagtanto niya na si Yun Taiho ay isang babae, sumisigaw, babae ka. Ang babae na ngayon ay ipinahayag ay nagagalit na sumagot, may reklamo ka. Lihim na nalito si Yun mula sa pagtuklas, iniisip, isipin mo, ang gwapong lalaki na nakilala ko nang wala sa oras sa isang nobela ng Wuxia ay talagang isang babae na nakadisguise. At nagtapos, nakakainis na cliché. Si Yanet ay nakatayo ng nag-iisip habang si Yanjo ay nakaupo na tatalo sa sahig, parehong tahimik, na nagpapahiwatig ng isang sandali ng pagproseso ng biglaang paghahayag. Lihim na nagpapanik si Yun Teho, isinasaalang-alang ang kanyang malungkot na mga pagpipilian. Maaaring mapatay ako niya o may pasok sa likod ng mga bar sa ganitong rate. Kailangan kong gumawa ng isang bagay. Biglang hinamon ni Yung Teho si Yanet, hiningi, hoy, alam mo ba kung sino ako? Ngumisi si Yanet, tanda ang kanyang mabilis na pagbabago sa kilos at nagtatanong, sino ka? Buong tapang na idineklara ni Yun Tijo, ang aking ina ay ang pinuno ng Hao Clan. Si Yanet ay nag-react sa malinaw na pagtataka, humihinga, ano? Si Yanet, ngayon ay kalmado, simpleng kinikilala ang pahayag ni Ian Taihaho na may isang, ah, habang si Ian Tai ay nananatiling nakaupo.
Si Yanet ay sumabog sa tawa, tinutukso si Ayan Tahoe. Haha, napakakatawa-tawan ng sinabi mo. Bakit mo ay peke ang isa sa tatlong dakilang clans ng Luyang? Nagpilit si Eunjo. Seryoso ako. Ang aking ina ay talagang ang pinuno ng Hao Clan. Kung hindi ka naniniwala sa akin, tingnan mo ang loob ng damit ko. Ang pagpapahayag ni Yanet ay nagiging nakakatakot habang nagtatanong siya, talaga. Mayroong nakalagay sa loob ng iyong damit. At nanlilisik ang mata, na nag-udyok kay Yunjo na umatras sa alarma. Galit na binalaan ni Yunjo si Yanet, ikaw na pilyong bastardo. Subukan mong hawakan ako at papatayin kita. Walang pakialam na sinabi ni Yanet, sige, naniniwala ako sa iyo. Nagulat si Yunjo, na nagtanong, naniniwala ka sa akin? Ipinapaliwanag ni Yanet na may nakakakilabot ng ngiti na naniniwala siya sa kanya dahil, sabi niya, karaniwan, sa ganitong sitwasyon, walang magpapanggap bilang batang pinuno ng Hao Clan. Pagkatapos ay binansagan niya ang naunang mga aksyon nito bilang isang pagkakamali, na nag-iwan kay Yunjo na naguguluhan. Si Yanet, na may nakakatakot ng ngiti, ay nagdeklara na ngayon ay kinokontrol niya ang isang bagay upang maimpluwensyahan ang Howell Clan, habang tinatanong ni Yunjo kung paano maaaring kumilos ng ganito ang Chivalrous Dragon. Ang Luang Pavilion ay ipinakilala bilang isa sa pinakatanyag na gusali ng Luang, na kilala bilang isang brothel dahil sa fairy wine nito. Ipinakita ang loob ng Luyang Pavilion na madalas puntahan ng iba't ibang maimpluwensya at sikat na tao, na nagpapahiwatig ng kahalagahan nito. Hinarap ni Yanet at Yunjo ang isang babaeng nakasuot ng pulang damit habang ang pagsasalaysay ay nagpapahiwatig ng isang sekreto tungkol sa Luyang Pavilion. Ang narration box ay hayagang inihayag ang sekreto. Ang Luyang Pavilion ay ang nakatagong punong himpilan ng Howell Clan. Si Yoon Seo Hyun, ang eleganteng pinuno ng Howell Clan at isang Supreme Peak level martial artist, ay formal na binati sila. Mayabang na sinabi ni Yanet kay Yoon Seo Hyun na hindi siya kapanipaniwala dahil sa kanyang kalmadong panlabas sa kabila ng paghawak kay Yoon Biwa, ang kanyang anak, bilang bihag. Tinanong ni Yoon Seo Hyun si Yanet kung tinatakot niya ito, ngunit nakangiting sinabi ni Yanet na inaasahan niyang mahuhuli niya si Yoon Biwa. Nagreaksyon si Yoon Biwa na may malawak na pagkabigla at exclamation mark sa pagbubunyag ni Yanet tungkol sa kanyang ina. Ipinaliwanag ni Yanet na si Yoon Biwa ay naging isang kleptomaniac mula pa noong pagkabata, na nagpapahiwatig na alam ng kanyang ina ang kanyang mga aktibidad.
Iginiit ni Yanet na alam dapat ng pinuno ng angkan ang tungkol sa mapangahas na pagnanakaw ni Biwa. Galit na nagtanong si Yoon Seol Hyun kay Yoon Biwa kung gaano kalaki ang ibinunyag niya habang si Yoon Biwa ay nagsisisi sa loob-loob dahil hindi niya nakayanan ang pagpapahirap. Ipinaliwanag pa ni Yanet na tinulungan ng mga miyembro ng Howell Clan si Yoon Biwa na makaiwas sa mga kontrabida, pagkatapos ay direktang inakusahan si Yoon Seol Hyun ng pagkakalat ng chismis na siya si Yanet ang disipulo ng Phantom Armor Tyrant King. Itinanggi ni Yoon Seol Hyun ang akusasyon ni Yanet bilang malayo sa katotohanan, ngunit mariin siyang iginiit ni Yanet na nagsisinungaling ito, na sinasabing ang Beggar Sect o Howell Clan lamang ang makapagkakalat ng gayong chismis ng napakabilis. Iginiit ni Yanet na si Yoon Biwa, na kanyang nahuli, ay nagsisilbing konkretong ebidensya, na nagudyok ng isang tahimik na reaksyon mula kay Yoon Biwa. Umiiyak na nagprotesta si Yoon Biwa sa kanyang ina, tinawag ang sitwasyon na hindi makatarungan, habang tumatawa ng matagumpay si Yanet sa likuran. Pinuri ni Yoon Seol Hyun si Yanet, kinikilala ang kanyang kahangahangang martial prowess at katalinuhan bilang isang inapo ng Golden Tiger Wall. Kinumpirma sa loob-loob ni Yanet na natuklasan ni Yoon Seol Hyun ang kanyang pinagmulan, na nagpapahayag ng bahagyang pagkadismaya sa pagkakalat nito ng maling impormasyon tungkol sa kanya. Tinanong ni Yanet si Yoon Seol Hyun kung paano niya planong bayaran siya habang tinatanong naman nito kung hindi siya mausisa tungkol sa kanyang mga motibasyon. Inamin ni Yanet ang pagiging mausisa ngunit sinabing tatalikuran niya ang bagay kung babayaran siya nito. Sa pagbibigay prioridad sa pag-iwas sa karagdagang gulo, pinansin ni Yoon Seol Hyun ang mga katangian ng pamumuno at pagiging direkta ni Yanet, pagkatapos ay tinanong siya kung ano ang nais niya bilang kabayaran. Sinabi ni Yanet ang kanyang unang kondisyon. Dapat tulungan ng Howell Clan ang Golden Tiger Wall nang hindi bababa sa isang beses kapag hiniling. Ipinakita ni Yanet ang kanyang pangalawang kahilingan, ang Asher Wolf Plaque, na kinilala bilang tanda ng Honorary Elder ng Howell Clan. Galit na nagtanong si Yoon Seol Hyun kung itinuturing ba niya itong tanga, itinuturing na sobra-sobra ang kanyang mga kondisyon sa kabayaran. Kung saan mahigpit na sumagot si Yanet, sobrang-sobra. Si Yanet, na nagpapalabas ng kapangyarihan, ay nagpaliwanag ng unang malaking pagkawala na sanhi ng Howell Clan, pagkakalat ng maling chismis na nag-udyok sa maraming tagahabol laban sa kanya.